Abala na maraming bata sa paganda para sa pasukan pero may mga bata ang nangangarap na lang ng bagong gamit sa eskwela at magpatuloy ng pag-aaral gaya ng mga bata ang nagbabanat ng buto sa ulingan sa tondo. Nakatutok si Cara David. Kung ang ilang bata excited na sa pasukan lalo pat bago ang kanilang mga gamit, Pagsiyam na taong gulang na si John John, simple lang ang hiling. Sana po sa pasokan magkabag po ako. Sa murang edad, natutunan na niyang magsalansa ng kahoy at pako sa ulingan sa tundo. Hindi lang para pambaon sa eskwela, kundi para rin makaambag sa pagkain nilang mag-anak. Pero dahil sa pagtatrabaho, maging ang kanyang kalusugan na isasantabi. Sakitin talaga siya. Tataba man siya, parang bibilog lang yung katawan niya. Mayroon kaming time na wala kami maibigay sa mga bata. Dahil sa nakaambang pagre-relocate kay na John John, hindi alam ng kanyang ina kung paano na mag-aaral ang kanyang anak. Sasabi ko na dapat sana kung halimbawa mahakot lang naman kami para masiayos na yung mga anak namin kung saan namin papasukin. to sa sitwasyon namin, wag silang masyadong mapiktuhan. Ayon sa datos ng DepEd, tatlo sa kada 10 nag-e-enroll ng grade 1 ang posibleng hindi makatapos ng grade 6. Di na lalayo kina John John, nakilala naman namin si Alvin, incoming grade 7 student. Lumipat sila sa ulingan matapos manalasa ang bagyong Yolanda sa kanilang barangay sa Leyte. Kabilang si Alvin sa anim na milyong batang na naapektuhan ng bagyo. Sa tala ng UNICEF, halos 2 milyon sa mga apektado ang kagaya ni Alvin na kinailangang lumisan. At dahil bagong lipat sila, hirap si Alvin sa paglipat sa kanyang bagong paaralan. Yung bago pa lang po ako, pinag- magtitrip, minsan magtitrip sila. 20 hanggang 50 pesos ang kita nila Alvin at John, John sa maghapong pagtatrabaho sa ulingan. Di tulad ng ibang bata na nakakapaglaro, sina Alvin at John John kailangang magbanat ng buto para sa kanilang pamilya at para sa pangarap na makapagtapos ng pag-aaral. Gusto ko pong makatapos pag-aaral para matulungan ko po, po ang mga magulang ko. Para David, nakatutok 24 oras.